So what's up? Magandang uh, hapon sa inyong lahat mga kamamay. So once again, this is Mamay Love Advice at nandito ulit ako upang uh, magbahagi or mag-share na naman sa inyo ng ilang mga tips tungkol sa ating uh, mga buhay pag-ibig. Ayan. So uh, sa mga subscribers natin dyan na hanggang ngayon nanonood pa rin dito sa aking channel at hindi pa kayo nakasubscribe, okay, re-remind ko lang ulit kayo, don't forget to click the subscribe button and notification bell. Wala po yung bayad mga kamamay. And syempre, para naman dun sa mga babago pa lamang po na nakakapasyal o nakakapanood dito ng aking video, so hinihikayat ko kayo mga kamamay na mag-subscribe kung sa tingin ninyo is uh, makakatulong yung mga videos na ginagawa ko tungkol sa inyong buhay pag-ibig. Ayan. So ngayon nga mga kamamay, ngayong araw na to, ang pag-uusapan natin is mga bagay, okay, o mga bagay na kailangan mong gawin upang uh, lalong mas mabaliw sa iyo ang isang lalaki. Okay? So hahangaan ka ng isang lalaki o talagang uh, mamamangha sa iyo ang isang lalaki oras na gawin mo itong mga bagay na ito mga kamamay. Ayan, so napakagandang topic nito at sana makatulong ito sa ating mga subscribers na kababaihan. Alright? So yung iba kasi dito, nagtatanong talaga kung ano ba yung mga bagay na kanilang dapat gawin upang sa ganon is mamangha at hindi sila iwan, okay, ng kanilang mga minamahal. Alright? So, wag natin masyadong patagalin to mga kamamay. Sigurado ako na sigurado ako na lahat ng uh, mga tips na to is makakatulong. So, ano nga ba yung number one tips ko na dapat mong gawin upang mabaliw sa'yo ang isang lalaki? So, number one, ito yung golden rule sinasabi ko palagi sa inyo. Huwag na huwag kayong maghahabol sa mga lalaki. Okay? Kung kayo is iniwan ng inyong partner, iniwan kayo ng inyong asawa, iniwan kayo ng inyong uh, boyfriend, ng inyong mga jowa, huwag na huwag po kayong maghahabol sa kanila. Okay? Kasi oras na maghabol kayo sa mga lalaki, sa inyong mga partner, sa inyong mga jowa, lalo silang lalayo sa inyo. Okay? Bakit? Kasabihin ng iba dito, eh mahal ko po eh, kailangan kong habulin kapag ka ganun, mahal ko talaga, hindi ko kayang mabuhay nang wala siya. So wag na wag niyo pong gagawin yon. And syempre, wag na wag niyo sasabihin to sa kanila na hindi niyo kayang mabuhay nang wala sila. So hindi sila maaawa sa inyo. Lalo silang lalayo sa inyo kapag ka nalaman nila yung halaga nila sa buhay ninyo. So the best thing to do is huwag kayong maghahabol. Ipakita nyo sa kanila na hindi sila kawalan kapag ka sila ay lumayo, kapag ka sila is humiwalay sa inyo. Okay, kung alam nyo na wala kayong ginagawang mali at sila yung lumayo sa inyo, sila yung nang-iwan, pabayaan ninyo. Unang-una, unang-una, alam sa sarili mo na wala kang ginagawang mali. Pangalawa, kung hahabulin mo sila, walang mangyayari sa iyo. So ipakita mo yung halaga mo. Ipakita mo yung pagpapahalaga mo sa sarili mo, hindi yung puro habol ka ng habol sa isang lalaki. Okay? Na lumayo ng walang dahilan.
Okay? So kapag lumayo na sila, bigyan mo ng respeto yung sarili mo. Igalang mo yung sarili mo. Mahalin mo yung sarili mo. So ipakita mo sa kanya, instead na maghabol ka na maghabol, ipakita mo sa kanya na kaya mo makasurvive nang wala siya. Kaya mong lumago, kaya mong mag-grow, kaya mong maging maunlad, maging maasenso or, or maging asensado pagdating sa uh, buhay mo kahit wala siya. So kapag ka ganyan, iniwanan ka niya pero hindi ka naghabol, ito yung mga bagay na maiisip niya. So isipin niya, ba't kaya hindi naghahabol tong babae na to? Dati-rati naman, naghahabol to, bakit ngayon hindi na? Siguro natauhan to. Okay? So pangalawa, mag-o-overthink yan. Baka mamaya, kung sino-sino nang nanliligaw dito, sino-sino pumupurma dito. So babalikan ko kasi ako naman talaga yung may kasalanan kung bakit kung bakit kami nagkahiwalay. So yan yung mga bagay na maiisip ng isang lalaki. Okay? Kapag ka hindi ka naghabol. Kasi worth it ka eh. Kasi siya, kasi siya, ang alam lang niya is mang-iwan. Especially nang walang dahilan. Okay? Nang babae na nga yung lalaki, hinahabol niyo pa. Nagloko na nga yung lalaki, hinahabol niyo pa. Well, wag ganyan. Ipakita niyo sa tao na talagang worth it ka. Na high value woman ka. Hindi yung ganyan na, na ikaw pa yung maghahabol. Wala ka nang ginawang kasalanan, ikaw pa yung maghahabol. Okay, ikaw pa yung hihingi ng tawad. Well, wag ganyan. Lalo silang lalayo sa inyo kapag ka ganyan. Kapag ka nakita nila, dahil sa pinapakita nyo na ang halaga nila is uh, gold, so wag, wag, wag niyong gagawin, wag niyong sasanayin yung mga lalaking ganyan na maghahabol kayo kahit na sila yung may kasalanan. Okay? At lalo, lalo, at lalong-lalo na sa tuwing mag-aaway kayo, is ikaw yung mamakaawa. Okay? Huwag ganyan mga kamamay. Kapag hinabol niyo yung mga lalaki, may spoiled po yung mga yan. Lalaki po ang ulo ng mga iyan. Lalo silang magmamatigas. Lalo silang hindi, lalo silang hindi babalik kapag, kapag ka ganyan mga kamamay, sinasabi ko sa inyo. So iiwanan kayo ng tuluyan ng mga yan. Hayaan yung ma-realize ng mga lalaking yan ang inyong halaga after ng breakup ninyo, after ng kanilang paglayo. Hayaan nyo sila, bigyan nyo sila ng panahon. Isang linggo, isang buwan, isang taon. Hayaan nyo, maiisip din nila ang kanilang mga ginawa. Kaya nilang isipin kung sino talaga yung may mali sa inyong relasyon. Okay? Hanggat wala kang ginagawang mali sa inyong relasyon, wag na wag kang maghahabol. Oo, humingi ka ng sorry kung alam mong may mali ka. Pero hanggang doon na lang muna. Okay? Pero wag mong ipapakita sa kanya for most of the time na palagi kang maghahabol kapag ka naghihiwalay kayo. Masasanay ang mga yan. Okay? May spoiled ang mga yan. Alright? So, yung, so yan yung number one tips ko sa inyo. Unang-una, golden rule natin, huwag kayong maghahabol.
Number two, palaging maging mabango. Ayan, so mga kamamay, mga girls, hindi nyo ito napapansin, akala ninyo yung inyong uh, amoy, eh, hindi napapansin ng isang lalaki. Well, kalimitan, lalong-lalo na ako, no, pagdating sa amoy. Okay, medyo metikuloso ako dyan. Kailangan mong panatili ninyo ang inyong scent na mabango. May asawa na kayo, may jowa na kayo, pero yung amoy ninyo, amoy tinapay pa rin. Amoy putok. So mga kamamay, huwag ganyan. Panatilihin ninyo ang inyong good hygiene. Mag-invest kayo sa pabango. Okay? Kasi ang pabango, yan yung nagiging trademark ng isang babae. Okay? Kung papansin ninyo, kapag ka, kapag ka meron kayong uh, signature scent o signature perfume, malayo pa lamang naaamoy na kayo ng isang lalaki. Malayo pa lamang, ma-appreciate na kayo ng isang lalaki. And if kahit wala pa kayo, hindi pa kayo nakikita ng isang lalaki, pag dumating kayo at naamoy niya ang pabango, malalaman niya kung sino yung dumating. Okay, dahil nga po, meron din pong marka sa kanilang mga ilong ang inyong mga pabango. At pagdating sa isang lalaki, eh nakakabaliw po yan. Nakakaakit po yan mga kamamay. Kaya sinasabi ko sa inyo, para inyong tularan. Hindi yung may asawa na kayo, yung amoy ninyo, eh andyan pa rin. Okay, yung, yung inyong sariling amoy nandiyan pa rin. Dumaan na kayo, dumaan ang maghapon, nagtrabaho kayo sa labas, pinawisan na kayo, pero yun pa rin ang amoy ninyo. So mga kamamay, kung kayo man is nagtatrabaho sa labas, sa initan, so pagbalik ninyo ng bahay, kung kayo matutulog na, maglinis ng katawan at maglagay ng konting pabango mga kamamay. Okay? So pag sinabing pabango, wag naman yung sobrang tapang sa ilong. Baka mamaya nagpabango nga kayo, pero yung pabango nyo naman sobrang tapang sa ilong. Sobrang, sobrang, uh, sobrang bango, nilalayuan na kayo ng lalaki. So pumili kayo ng isang signature na pabango na talagang uh, hahalimuyak sa ilong ng isang lalaki. Okay? So pili kayo ng mga cool na pabango lamang na masarap amuyin. Okay? Or else kung kayo ay wala namang, wala kayong pambili ng pabango, siguro mas magaling pa yung natural na amoy ninyo. Okay? Yung bagong ligo. Oo. So mas maganda siguro, lumigo kayo. Lumigo kayo, baka mamaya pagligo na lang, pinagliliban nyo pa. Pagligo na lamang, nakakalimutan nyo pa. So mga kamamay, huwag ganyan. Okay? So panatilihin ninyo yung linis ninyo sa katawan, yung amoy ninyo. Ang amo ang ang uh, oo, alam ko ang, ang ilong ng uh, mga kababaihan, ninyong mga kababaihan ay talagang uh, metikuloso din. Pero kami, metikuloso din. Kailangan namin ng uh, presentableng amuyin, presentableng uh, uh, itsura. Okay? So mas maganda po mga kamamay na meron kayong aroma or yung scent na tinatawag, trademark na amoy pagdating sa isang lalaki. Okay? Mag-invest po kayo mga kamamay. May mga mura namang mabango rin talaga. Yung mga baby cologne. Mas magaling pa yung mga baby cologne eh. Cool sa ilong. Masarap sa ilong. Okay? So yan yung number two tips ko sa inyo. So maglagay kayo ng pabango or mag-invest kayo sa pabango. Okay? So number three, magsuot kayo ng kaakit-akit na kasuotan. Okay? So mahalaga ito mga kamamay upang sa ganon, maakit ang isang lalaki, mabaliw sa inyo ang isang lalaki. So nakadepende rin sa inyong kasuotan ang uh, pagtingin sa inyo ng isang lalaki. Okay? Kung kayo man is first time yung nagkita, so make sure na gandahan nyo yung kasuotan ninyo. Baka mamaya first time yung magkikita galing sa L D R, pero yung suot mo, eh magaling pa yung, yung pulubi dyan sa daan eh. Baka mamaya gula-gulanit pa, butas pa ang pundiyo, butas pa ang kilikili. So mga kamamay, choose the best outfit that you have. Okay? Siguro naman may mga mata kayo para makapili ng maayos, para makapili ng mga sexy dresses. Kung kayo is wala pang mga asawa, pwede kayong magsuot ng mga sexy dress. Pero kung kayo man is may mga asawa na, may mga jowa na, okay, magpaganda kayo base sa kanilang uh, kagustuhan. Kasi may mga jowa tayo na pag nakita nila yung suot natin, eh hindi kaya-aya sa kanilang paningin. Lalo na kung talagang mga sexy-sexy dresses na labas na yung cleavage, labas na yung, uh, alam mo na, eh makinig kayo sa inyong mga partner, sa inyong mga jowa, sa inyong mga asawa. Okay, baka mamaya, kung sino pang maka-recognize sa inyo dyan sa labas, tapos pag kayo ay nabastos, eh kayo patong galit. So mga kamamay, so learn to choose the dress that you can wear. Okay? Kung kayo man is mga single, mga dalaga, yan. Pwede kayo magsuot ng mga sexy dresses. Okay? Pwede naman kayo maging maganda, maging uh, kaakit-akit kahit na yung inyong kasuotan, eh, hindi labas ang cleavage. Okay? Lalo-lalo na yung mga walang cleavage dyan. So, pasintabi na po mga kamamay. Pero kaya nyo pong maging maganda kahit wala yan. Okay? Kahit hindi kita ang inyong uh, cleavage, kaya nyo pong maging maganda. Basta maayos ang kasuotan, bagay ang pananamit, at maayos, bagong laba ang mahalaga. Okay? So next, yung palaging pagngiti. Isa po ito mga kamamay sa mga bagay na kinababaliwan ng isang lalaki at kinaaakit ng isang lalaki. Yung isang babae na palaging ngumingiti, yung isang babae na palaging naka-smile. Okay? So baka mamaya, yung crush mo dumaan na pero yung itsura mo parang pinagsakluban ng langit at lupa. Hindi ka man lamang ngumingiti, hindi ka man lamang lumalabas ang ngipin, kahit ngipin man lamang di makita sa'yo. Tapos yung, uh, yung uh, kilay mo laging nakakunot. Mga kamamay, learn how to smile. Okay, kahit sa strangers, ngumiti kayo. Okay? Ngitian nyo, tanguan ninyo, sign of respect. Okay? Sign po yan ng pagbate. Kahit ngumiti lamang kayo sa susunod na pagkikita ninyo. Hindi na ganun kahirap makipag-conversation sa inyo. Madaling magsimula ng usapan kapag ka nakangiti kayo. Baka mamaya may mga gusto makipagkaibigan sa inyo. Yung mga, mga pinsan ninyo, kaya hindi lumalapit sa inyo, hindi kayo palaging ngumingiti. Akala nila masungit kayo. So isa yan mga kamamay sa kinababaliwan ng isang lalaki, yung pagngiti ninyo. Okay, akala ninyo hindi napapansin ng isang lalaki yan. So ngumiti lang kayo palagi. Huwag naman yung sobrang O A ha, baka mamaya Hindi na kayo, hindi na kayo naging malungkot, puro na lang kayo nakangiti na ganyan. So make sure mga kamamay na ilagay nyo sa lugar ang inyong pagngiti. Okay? Pero most of the time, kapag may kaharap kayong tao, learn how to smile. Okay? Learn how to give smile to others. Magpasaya kayo ng ibang tao. Okay? Magpatawa kayo, mag-jokes kayo. Ayan, masaya, masarap sa pakiramdam yung palagi nakangiti. Nakakabata po yan mga kamamay. Okay? So yan yung isang tips ko pa sa inyo. Palagi kayong ngumiti at magpasaya kayo, magpasaya kayo ng ibang tao. Alright? So next, ginagawa yung mga gawaing panlalaki. Ayan, sa panahon ngayon, sa hirap ng buhay, kahit yung mga babae ngayon nagtatrabaho na eh. Kahit yung mga babae ngayon, kinakaya na pati yung mga trabaho ng mga lalaki o yung mga panlalaking pan, uh, kahit yung mga uh, pantrabaho panlalaki, kinakaya na. Okay? Kapag ka kasi ganun, uh, gumagawa ka rin ng mga trabahong panlalaki, hahangaan ka ng isang lalaki kapag ka ganyan. Ma-amaze ang isang lalaki sa inyo kapag ka ganyan, gumagawa kayo ng uh, uh, mga gawaing panlalaki. Okay? For example, Uh, kayo ay uh, nagmimekaniko, okay? May mga babaeng mekaniko, ah. May mga babaeng uh, magagaling sa makina ng sasakyan. May mga babaeng uh, magaling sa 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 construction. Kahit yung iba nagde-design-design ng bahay, magagaling sila sa ganyan. Yung mga gawaing panlalaki, kaya rin nilang uh, gawin, okay? Yung uh, uh, pag-electrical ng bahay, nagagawa na rin ng babae ngayon yan. Okay? Pagta-tricycle, nagagawa na rin yan. Pagmumotor, nagagawa na rin yan mga kamamay. Okay? Wala nang imposible sa panahon ngayon. Yung mga gawain na panlalaki, kaya na rin ng mga babae. Kaya kung kayo, mga girls, okay, kaya nyo yung mga ganyan, at uh, para sa inyo, easy-easy lang, so gawin nyo mga kamamay. Kasi isa yan sa mga bagay na kinahahangaan ng isang lalaki kapag ka nagagawa ng isang babae, yung mga bagay na ginagawa rin nila. Malaking tulong sa isang lalaki yung mga partner na may ganyan. Okay? Kasi sa halip na, sa halip na sila yung gagawa nito, eh nakakatulong na nila yung kanilang mga partner, yung kanilang mga jowa sa mga gawaing panlalaki. Okay? So yun lang mga kamamay, yan, yan lang muna sa ngayon ang aking ilang mga tips upang sa ganon, pumipiyok pa ano, upang sa ganon mas maging uh, kaakit-akit kayo sa mata ng inyong mga partner, sa mata ng isang lalaki, at syempre sa sa mata ng ibang tao. Okay? So mga kamamay, if ever na mayroon kayong katanungan about sa ating topic na to, don't forget to comment, okay? Your suggestion dyan. At syempre, kung uh, taga saan ka, pwede ko bang malaman, i-comment mo naman kung taga saan ka sa baba para malaman ko kung saan nakakarating itong ating mga video ginagawa. Ayan. For more video and tips tungkol sa love advice, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi po kayo maging updated sa lahat ng mga videos ko pang i-upload. Okay, so once again, this is Mamay Love Advice. See you for our next vlog. Paalam sa inyo.